Wala man ta undang man ta akong kuan. Palit ta sa silingan. Hi!
Anta guys, na itlog guys.
Maayong buntag mga ka mga kababoy.
Kababoy ug pian.
Lang ismo na ba akong tutoy. Ulay kuan.
Mga pita guys. Ay dili datong pan nga kuan may mga palit.
Wala wala man gud.
Ano nayabag ba ni ko aguro? Nabuang naman guro ni Rama.
Tao na lang nabuang.
Palit ra magpiaik. Nagbuntag ba gina siya og piaik?
Balo na iluang. Kasi ko siya makabuhi siya.
Basta makita ang iro na sa gawas or itoy.
Wala ba i iro da.
Na basta mulabay diya dapit gamay makita siya gamay itoy iro iro iro.
Mentag lahi nga ikuan. Inana po para. Lahi man na iyang paghot nga nga nakita sa tao tao.
Unsa man yung pagot niya?
Oo.
Kana ba niya nang amurong piaik?
Mo pet balo. Pinanggol guro na. Na, na pakita na mo. Kita to mga abubot ani mga guys.
Gamay awang gamay ayo kung daghan.
Ala, kuan sa kutsara pang. Walay kutsara da na tong ko ano.
Dire?
Oh, hipos mo tanan.
Gipos na ko gamay ra hugason.
Ana, hugason niya. Isa.
Sige.
May palibot ang asukar no.
Tara.
Wa man ang daghan. Mo ni ka.
Ito ang gatas ni.
Asu mm, may kwan kanang
Verse three, Burger.
mm. Wala man tay kuan, may natog natay ibap. Eh pwede ra ibap, may kumutimpla. Wa man tay ref. Kita ni eh. <laughs>
Okay lang sa tablet mo.
Ane?
Oh.
Klaro kay ni ba kung magmarites sa aning kuana ma makuan sa video. Mao na ang pagluto sa itlog.
Papaw, wala mo sini.
Sin isinan ako pero wala ko butig Magic Sarap ay sige lang taga kuan og Magic Sarap. Sayo gyud ka ka kuan.
Ano mo ka nga iglesia naman ka?
Buang man ka. Iglesia day ko. Mo ko nabalik.
Pero babalik na ka, pwede na.
Ah, pwede na.
Ano, kasi basta naman na abot sa langit, mingon sa Ginoo nimo. Irene, wa pa mo ka natala sa iglesia.
Oh, ko na tala naman eh, eh na may talaan dito sa langit. Parehas ra man sa talaan diri sa yuta.
Gani, mamadok mo ka. Dapat kung gidawat nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, anytime.
Dili lahi gyud na siya pang dili anytime ingon na nga gidawat lang istorya ra man na naa sa buhat.
Mm. Nga. Kung naka sa lista, wala sa buhat.
Mao galing nga dapat naa sa lista na sa buhat.
Hindi mo na basta ng lista sa simbahan kung balik na ba. Ang importante, nag-focus ka, nag-alagad ka sa Ginoo. Kaya Ginoo, natanaw man nimo kung sa imong gibuhat.
Hmm. Gusto lang ko mabalik. Ma mapil ba ko sa yung mura kong mam di ko na mosimba hamot na iko sorry pambuyog una ko una lang pud nako nga ano ang ingon mang kuan nga lalahi magkuan.
<coughs>
Oh, simba na lang pud ko. Pero duha jud ka duha bisa ko simba.
Duha ka.
Ay bisan.
Hmm. Ano mura man kag kung ano mo di na malaktawan nimo di ka kasimba.
Importante man na pang.
Importante lagi pero kung dili gid matuyo nga di makasimba, dili man na ingon nga mo gyud himuong away sa mo himuong away sa pamilya gyud, mahimong lalis na sa pamilya tungod kay di kasimba.
Nya gituyo man ako. Gituyo man ako.
Hmm, maayo din na.
Tuyo man ako. Wala man ko'y mahintag hindi ko kalakaw. Importante na sa atong kinabuhi samot na karon nga naa nang dagan sa panahon.
Nagagubat ng Iraq ug ay, Iraq, Iran. Daghang mo apil anang mga ka- bansa mo mo nay kuan gud tag malikayan nila nang gud tao na lang.
Yung apil ang Pilipinas ano eh. Anong apil man sa may pada sa Pilipinas bako?
Dili. Oy, ilagi maapil. Oh, magkagubot ng ubang kuan. Ang China maghinahinay mo pasakop sakop dire ang ubang kan basic is gira dito. Di nasakop na ta sa China.
Hmm?
Na na ayo
Sakop man ta.
wala di karon sa sa story di ay. Ma nagsugod ang World War Two. Ang napoy bansa dire na gusto ta sakupon.
Hmm?
Hmm, sa man Japan.
Unsang bansa ah?
Unsa tong Japan? Ano ta sakop lang nga normal lang mag atong kinabuhi. Nya mamatyon po lang Japon.
Wa kita kabalo og kita ba gyud ang kuan nga kuan nga kanang taga dinhi gyud. Kasi isa po ta sa mga kaliwat sa mga dayo sa Hapon.
Gali.
Kay mingon tag gisakop na sa Hapon nga ang ato po kay ginikanan mga Hapon.
Hapon po kay ay kaya gis na uh, hapon din na mm, na ah, kuan na ka naripa na kag kuan taga Japan mga Hapon.
Di- kita may nanakop nila <laughs> Sige.
Pa, pa sa una unsa mo gud sa una to mga
Nabang may ba nga imong lahi ah, kay dugong Hapon nga naman ni dugong Kastila. Manang anang ilahan mga dagong dugong Kastila ni. Is is kay puti. Na mamula og ka bisag usa bula og init di mo itom.
lagi mo na sa pagbu na um,
Hapon tag-as og ilong.
yeah, hapon lagi pero nalahi na ka kay sa sinauna mo kuan siguro naka, naka, nakabana siguro kuan mao na na. Pero ang kato mga igimin nga hapon kato sinaunang kuan diri nga ni ari dili na.
Kasi pila ba to katuig sila dinhi na. Siyempre nakaanak dito sa dinhi.
Oh, katong kato yung mga babae pang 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 rape.
Eh, oh.
Hmm. Ay, inang wa to na burustod to.
Sa panahon sa kuan, sa panahon sa Hapon sa una kay murag tag martial law. Kato may klaro martial law kay pag-abot dinhi makit-an kutob sa anak nga laki o bana nga laki, bana. Itsay bintana, patay. Sa tanan tanan nga laki ilang panon. Kanon.
Ano man na?
Ang istorya ng uyab ano.
Ka, panahon nila nga kuan martial hapon.
Si Uyang, unsa may naabot ni Uyang kay pila na edad? Uh,
Abot siya atong hapon nga nasaksi gyud nasaksi gyud kuno niya sa iyang mga ginikanan nga ang iyang amahan ba to or basta basta na nakita nakita gyud siya.
mm. Ano ba?
Musaka gyud ang mga hapon sa balay. Nigsuka sa mga hapon ang gipang ang gipangita man sa mga hapon gud mga laki, samot nag-anak nga laki pamatyon mo pamatyon.
Ano man? Nga naman kay meron man kay maabot sa panahon nga mahimo kuan.
Mo po ilang kuan nga mo pamatyon. Ang babae pod pang ripon. Ah, basta ka mga ba, mga laki, bata ka mga laki nga. Manago eh. Manago jud og um, sa milalom sa yuta, magta magtunnel, ang pod manglayas dun kutos makita sa kasbalik mga sadis kung kay mga hapon sa una.
Mm, ya ginahan kay ma, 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 kuan nga masades din nato.
<coughs> Inig sulod sa balay makita kutob sa nay laki or mabata man basta laki itsas bintana niya.
Ingon
Ang nasa bintana nakatagpo dito bangka or kutsilyo. Patay jud. Eh di man sila gusto nga ma pan ba musanay ang ang kontra mga mga laki tanang napamatyon. Ang bahay dili ra. Kung ganahan sila mo rep-repon.
nga ganahan ka lang mabalik ng nana.
Hmm.
Mm. Abay ni mo nang kanang global daha man masugod ang kuan sa una World War Two.
Sa una kay di pa man musukol.
Kay gasugod pang mm, nag-away-away pa tong bansa like, mm, sa tong kan ba apil-apil na tong uban dito naman magsugod na magsanay-sanay nag-apil. Yun di maapil kan
Sa una nasakop kay mga tao di pa man kayo musukol. Karon kay musukol mo basay.
mm, ba sa'yo?
<laughs>
<laughs>
Sulay mo karon ng karon nila pilatyan na ito. Sa una kay mahadlok man. Samot nga kita truck ang mga tao sa una.
Ayo pa i- i-live tong about tong kuan ha, religion ha.
Hadlok eh.
Ilahi na eh kuan.
Automatic mo na siya ha.
Mm,
God.
bahala ka. Ikaw ra bitaw.
Na, try na to paminaw.
Dapat magbago na ka pa.
Hmm?
Kay
Siya patuloy mo na ako. Pas- Pasaway? Ay ko, ay ko inag magbago na kapag kay wala ko nagpabandong ra ba?
bago.